Good morning! Sa umagang ito ay magtatanim kami ng pipino. Ito, naka-plastic mulch na itong aming tataniman at karamihan ay may butas na. Yan, dalawang tudling na lang yung hindi nabubutasan. Ang distansya nito ay fifty centimeters ang bawat tanim. At sa bawat butas ay dalawang buto ang inilalagay namin para kung mamatay man yung isa ay siguradong yung isa ay tutubo pa. Ayan. Kung dalawa naman ang tutuloy sa tanim ay okay lang. Dahil kahit naman medyo masinsin itong pipino ay okay lang. Mga one centimeter lang. Yan, hindi kailangang napakalalim ng tanim. Yan, one centimeter lang. Babaon, tatak, uh, medyo didiinan ng lupa para mag-ipon ng moist. Yan, pagka mamasa-masa ang lupa na tulad nito, uh, makasusulpot itong tanim pagkaraan ng three days. Kung medyo alanganin na naman yung lupa, kung medyo tuyo yung iba katulad nito, medyo tuyo ng konti, kailangan diligan ng tubig para hindi maantala ang pagtubo. Ang distansya ng tudling nito ay one point five meters. Yan. Uh, pagkatapos nitong pipino, pwede siyang tamnan ng ibang gulay tulad ng kamatis, sitaw, sili, kahit talong, o kung uh, ampalaya naman, patola o upo ay uh, lalaktaw lang ng isang plat tuwing ikalawa ang tanim. Ang lapad nitong plastic mulch ay zero point seven five meter. Dati kasi gumagamit kami ng mas makitid, pero um, mahirap kontrolin ng damo dahil malapad yung tinutubuan ng damo. Pero dito sa zero point seven five meter, uh, medyo konti lang itong aming uh, uh, konti lang itong tutubuan ng damo. Kaya medyo mabilis uh, kontrolin.
At dito naman, dahil point seven five, mas malapad yung kanyang kama. So mas malayo ang mararating ng ugat. Kaya marami siyang makukuhang nutrients dito at mas gaganda itong tanim na pipino. Ang gagamitin nating binhi ay itong Legacy F one ng East West Seed. Dahil ito ay subok na namin sa ganda ng kalidad ng kanyang bunga.